Ang taong mababaw ang luha ay hindi mahina. Madalas, ganito ang unang maling akala ng iba na kapag isang tao ay madaling maiyak, tila ba marupok o mahina ang loob. Pero sa totoo lang, ang ganitong uri ng tao ay madalas mas malalim kaysa sa inaakala ng marami. Ang kanyang mga luha ay hindi senyales ng kahinaan, kundi patunay na may damdamin siyang hindi tinatakasan. Ang mababaw ang luha ay marunong makaramdam ng buo. Hindi niya pinipigilan ang sarili kapag tinatamaan ng lungkot, awa o kahit tuwa. Hindi siya nagtatago sa likod ng tawa para lang magmukhang matatag. Pinipili niyang maging totoo, kahit pa ibig sabihin noon ay makita siyang umiiyak. At sa mundo kung saan ang pag-iyak ay madalas ituring na kahinaan, malaking lakas ang kailangan para gawin yun. May mga damdaming hindi kayang itago. Kapag nasasaktan, nararamdaman niya ito ng buo. Kapag naantig, parang dumadaloy agad sa puso ang bigat o ginhawang dala ng sitwasyon. Ang ganitong uri ng tao ay may pusong sensitibo sa paligid. Sa mga salitang binibitawan, sa mga titig, sa mga pananahimik. Ang kanyang mga luha ay hindi basta tumutulo. Kadalasan, ito'y bunga ng pag-unawa at pakikiramay. May mga pagkakataon na ang ganitong pagkabababaw ng luha ay dala ng malalim na karanasan. Minsan, natututong makaramdam ng mas matindi ang isang tao dahil sa mga sugat na matagal nang natutunan niyang tanggapin. Ang bawat patak ng luha ay may kasaysayan, mga alaala ng sakit, kabiguan o pag-asa na patuloy niyang dala. Kaya't kapag umiiyak siya, hindi lang iyon tungkol sa kasalukuyang sandali. Madalas, iyon ay paglabas ng lahat ng matagal nang itinago pero ngayo'y pinipiling harapin. Ang ganitong tao ay may pusong malambot, hindi dahil mahina, kundi dahil marunong magpatawad, marunong mag-awa, marunong makaintindi. Minsan, kahit hindi siya direktang apektado, nadadala pa rin siya sa damdamin ng iba. Parang may connection siyang hindi madaling ipaliwanag, isang likas na pagdama sa bigatin ng mundo, kahit hindi sa kanya ito nakalaan. Sa likod ng kanyang mga luha, may kakaibang kabutihang nakatago, ang kakayahang magmahal ng walang hinihingi. Ngunit sa kabilang banda, ang ganitong puso ay madaling mapagod dahil habang marunong siyang makiramay, madali rin siyang masaktan. Ang bawat masakit na salita, bawat malamig na kilos ay dumidiretso sa loob. Hindi siya manhid at hindi rin marunong magpanggap na ayos lang. Kaya't minsan, kailangan din niyang matutong protektahan ang sarili. Hindi sa pamamagitan ng pagiging bato, kundi sa pagtuturo sa sarili kung kailan kailangang huminga at kung kailangang umiyak. Ang pag-iyak ay hindi kailanman kahihiyaan. Ito ay paraan ng katawan para maglabas ng bigat na hindi kayang salitain. Ang luha ay nagiging tulay ng puso mula sa sakit papunta sa pag-unawa. Kapag may luhang bumagsak, may bahagi sa loob na unti-unting gumagaan. Kaya't ang taong mababaw ang luha ay madalas mas gumagaling mag-isa dahil hindi niya pinipigilan ang proseso ng paghihilom.
Ang mundo ay sanay humanga sa matatag, sa hindi umiiyak, sa palaging kontrolado. Ngunit, madalas, ang tahimik na umiiyak ay siya rin ang may pinakatunay na tapang dahil pinipili niyang harapin ang lahat ng damdamin. Hindi niya ito tinatakbuhan. At sa tuwing natutuyo ang kanyang mga luha, may bagong lakas na nabubuo sa loob niya. Hindi maingay, pero totoo. Ang taong mababaw ang luha ay isang paalala na ang puso ay dapat pinapakinggan, na ang pagiging totoo sa nararamdaman ay hindi kailanman dapat ikahiya, na sa likod ng bawat patak ng luha ay may pusong matapat, isang pusong marunong makaramdam, marunong magmahal, at higit sa lahat, marunong maging tao. Kaya't kung minsan may mga matang mabilis mapuno, hayaan lang. Dahil baka doon nanggagaling ang pinakatotoong lakas, ang lakas na hindi kailangang ipakita dahil sapat na itong maramdaman. Ang taong mababaw ang luha ay hindi kailanman mahina. Siya ang paalala na may mga damdaming hindi kailangang pigilan dahil sa bawat pag-iyak ay may pirasong puso na muling nagiging buo.